Hello guys! Ito na naman tayo, mapagpalang araw po sa ating lahat ng mga driver, ka, mga kabady dyan. Ayan. Sukatin na naman natin ito. May dala kaming ano din.
Ano yan?
Ito ay ano to, ah, naka gooseneck din tayo. Kaso ito ay panda, no?
Igigilid mo ba ito, pre?
Ngayon, oh, gilid mo.
Sa ano? Sa timbangan.
Ikaw, nagbablog ako eh. Sige, gilid mo dyan. Ngayon, subukan natin ito. Kung sasabit ba tayo. Ito may laman. May laman to. No? Nasa mga thirteen tons. So, try natin to. Kung papasok tong hatak natin. Pag hindi papasok, ah, wala tayong magawa dyan. Atras tayo. Mukhang walang lama, walang ano dyan sa gitna, Dula. Walang vertical clearance, ah. So, andito tayo ngayon sa ano, guys.
Eh, marang taas siya pa.
Dito tayo ngayon sa
Yung ano? Yung dito sa...
Hopya.
Dito muna, dito.
Dito muna, Hopya. Hazard mo, idol. Yan. Shout out sa driver namin, Pugi, oh. <laughs> Kumusta sa amo niya, ha?
Start tayo tayo.
<laughs> Kumu- amo! Boss amo, manager! Oh, andito yung binitawan mong driver na sinayang mo ang abilidad. Kaya shout out dyan sa mga amo na mga hindi tinitingnan yung hindi tinitingnan yung ano, hindi tinitingnan yung ability o yung kakayanan. Kaya dito, ito kinausap ng bata ko diyan, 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 diyan. Yan, kinausap ko yung ang bata. O, yan, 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 yan yung ano ko. Hello po, shout out po sa inyo. Ah, yan ay nagtatrabaho lang sila, no? So wala silang ano diyan kinalaman kundi duty duty on responsibility. So ito, ayun oh, oh mataas din yan ah. Oh, mataas din yan oh, ayun. Mm, oh, kumbo nga yun oh. Kumbo nga yung hatak ni Buddy ah. Yan, yan. Kumbo yung hatak ni Buddy oh. So let let we see yan.
Doon tayo eh.
Sa gitna tayo kasi.
Oo, oh, taas yun. Oh, ito mo, taas na
So ito. Ayan, ay, wala. Pasok.
finish.
Pasok yan, be. Buksan mo yung bintana mo, kumpare kong pogi.
Ay,
<laughs> Ito, gooseneck yan. Ayan ang gooseneck, pero double yan sa atin, no? Alam naman siguro ng mga audience natin. Yan, yan guys, four point two seven. Allah. <laughs> Okay, slowly but surely, kaibigan. Up yeah.
Oh, ay.
Hopya.
Mukhang, ano nga, kawit nga.
Kunti lang, oh. Okay, sir. Sige, sir. Kumawit ng kunti talaga. Kunting-kunti na lang.
Hindi, baka sumayad dyan sa pako sa gilid eh.
<laughs> Yan, no? Sumayad siya ng konti. <laughs> Sumayad ng konti. Ayan, sinukat, sinukat ni sir. Yan, sinukat ni sir. Yan, four point. Yan, sinukat ni sir. Ay, twenty-nine. twenty-nine, sir.
Opo, opo.
Opo, opo, opo. Baba ka muna, pare. So, sorry guys, no? Hindi tayo umubra. <laughs> Hindi umubra, no?
Opo, sir. Sa likod ako.
Hindi umubra, so atras tayo. Okay. So guys, hindi tayo pinalad. Ay, mataas talaga. Ayun, sumabit talaga guys. Oo. Ayan. Sir, pasensya na po. <laughs> Sige po. <laughs> Tinry lang namin, sir, para kang ano. <laughs> Yan, naunawa naman tayo nila ni sir. Thank you po. <laughs> Thank you po, sir. Thank you po. Ayan. So guys, hindi tayo pumasok, hindi pinalad dahil masyadong mataas. Oo. Kaya ayan, balik tayo. <laughs> Tara pare. Tara pare. Pasensya ka na pare ha.
Yeah.
Yan. So naunawaan tayo nila ni sir. Thank you po. Saludo po kami sa inyo, sir. Pinalad guys. <laughs> No, double siya. Tinry namin kasi loaded eh. Loaded. Ibig sabihin, pag ano, buma- bumaba siya. Pero hindi talaga pinalad. Naka-gooseneck kami ha. Tapos eh, oh ito, nung unang gooseneck na pinost ko, mas talagang mababa.
four point two nine.
Kaya hindi, hindi accurate yung mga gooseneck kung parehas ang size o parehas ang taas. Ito, shout out po sa mga nag-comment nung una na hindi porket gooseneck eh pasok na yan. Hindi po. Hindi po ganon. No? Hindi siya accurate. May gooseneck na talagang sobrang lowered. May gooseneck naman na nasa standard pa rin siya. So ayan ha, sana mag nagkaroon tayo ng idea. At least sinubukan namin kasama ng aking idol na driver na napakapugi.
Yes, idol, idol.
Ayan oh. Shout out sa'yo, tol.
Idol, Aljo.
<laughs>
Idol, Aljo.
Oh, shout out sa mga ano, shout out dyan sa amo nito na binitawan. Oh, eh, huwag niyo sayangin yung tao na nagtatrabaho ng patas.
Idol, idol.
Kasi hindi sila ang, hindi kami ang nawalan, kayo din, nawalan din kayo ng mabuting tao at bu- oh, pumapatas ng trabaho at magaling sa diskarte, no?
Idol, idol.
So shout out sa mga amo dyan, huwag masyadong mahigpit dahil umuupo lang kayo dyan, naghihintay lang kayo ng kita namin.
Yes, idol, idol.
<laughs> At hindi biro ang hindi biro po yung ginagawa namin, guys. Hindi na, hindi po biro kasi nakataya yung panghanap buhay namin dito, yung lisensya namin, no?
Yes.
Tapos yung mga amo dyan na masyadong istrikto, eh wala sa lugar, ay lumugar kayo para magkaroon kami ng daan.
Patay, patay.
<laughs> Tama ba, pre?
Yes.
Oh. Ah? So, dahil <laughs> sumabi tayo, twenty-nine yung taas natin, four point two nine.
Ibang lugar sila. Ibang lugar sila sa ibang lugar.
Oh. So, hindi siya pumasa. <laughs> So, saludo po sa inyo, sir.
Doon tayo sa MacArthur.
Pasensya na po. Ito po ay uh, kinuha ng ko vlog para at the same time, magkaroon din ng mga idea yung mga kapwa ko driver, no? Uh, sila ni sir ay nagtatrabaho lang din at nagsusunod uh, sa kanilang batas. Kaya wala tayong magawa dyan. Ika nga, wag nating ipilit paghilaw. Sabi nga ni Senador, Senator ano eh, oh, Marcoleta, Sir Idol Marcoleta eh, no?
Marcoleta.
Hindi maayos ang pagluto. Kaya lutuin natin ng maigi para masarap kainin. <laughs> Napakasimple lang pala. Oh, mag-in-English kasi hindi namin maintindihan yung mga oh, I'm not school. <laughs> Maganda talaga dyan para patas, gamitin natin yung wikang sarili nating wika. Tagalog ba? Para kahit na grade one, section eleven, makaintindi kami kung ano yung pinag-uusapan ninyo. Kasi pagdating na sa mga Inglisan, na lalo na yung malalim na malalim na, yaku, yung mababaw nga, hindi, ma, hindi matupok eh. <laughs> Hindi nga maintindihan, lalo na yung malalim. Para makasabay naman kami. Tagalogin ninyo.
Yes.
Kasi taong bayan din kami.
Yes, yes, yo.
Para maintindihan namin kung anong, ano ba talaga yung pinag-anuhan niyo dyan.
Yo, yo, yes. Yes, yes, yo.
Diba?
Yo, yo, yes.
Oh, ika nga ni Idol Ruben Padilla eh, sa gamitin natin yung wika nating Tagalog.
Yes.
Mm, para makaintindi kami. <laughs> Okay, ito si Bitiranong Byahero.
Ah.
Ah!
Ah.
Hmm? Lagi po tayong magdasal, manalangin, naway gabayan tayo sa ating araw-araw na hanap buhay, mga kabady, sa larangan ng ating pagmamaniho sa kalsada, no?
Yeah.
Magdasal, manalangin para po sa ating mga anak sa kinabukasan, pagpapaaral at suporta sa pamilya na hindi magugutom, no?
Yeah.
Trabaho lang tayo ng patas, guys. Alam ng Panginoon ang ginagawa natin kasi pag nag Pag nagloko tayo sa ginagawa natin, may balik yan. Okay? So, saludo sa mga Pilipino truck driver o mga driver lahat, kahit saan sulok ng mundo. No? Ito's Bitiranong Byahero guys, saludo po. Pinakamalupit na hashtag natin, Basta't Pilipino. Magaling yan. I love you guys. God bless po. Fire!